Guys, magandang gabi sa inyo. May pumunta sa akin dito bata o kapagamot daw ng kulogo. Kasi yung anak ko, Ito yung kulogo niya, oh.
Ay, kulogo niya.
Oh, ito. Yung anak ko kasi dati, linagyan ko nito, maganda pang gamot sa kulogo ito, mabisang mabisa. Ito po nabibili sa ano, Mercury o kaya dyan sa mga sa botika.
Mercury.
Tawag nito Bunil. Napakaganda pala nito sa ano, sa kulogo. Dalawang beses ko lang linagyan nito yung anak ko, natanggal agad yung kulogo. Kaya mayroon ako nito kasi yung allergy ko sa simento, linalagyan ko yung aking paa, yung dito. Sa simento ko po yung nakukuha, kaya mayroon akong ganito. Ayan po. Sa ano po ito, sa simento, tsaka ito. Mga ganyan. Kasi construction ho yung aking ano, trabaho. Kinatyan. Yan. Yung mga may kulogo dyan, napakasimple lang ng gamot. Yung anak ko dito, matagal niya nang gustong ipano sa akin na paggamot. Balak ko sana pasuin, kaso lang naawa naman ako sa kanya. Kasi sabi niya, ayaw ko yung pasuin niyang baba, masakit. Ngayon, naisip ko, lagyan ko nito yung ano niya, kulogo. <laughs> Nung dalawang araw, sabi sa akin ng anak ko, yung kanyang kulogo, "Papa, yung kulogo ko natanggal na, nawala na." Nakakakin na yung kulogo mo, patingin, patingin, nawala na yung ano niya, kulogo.
Wala na.
Ayan yun siya, no, kulogo niya, oh.
Oh.
Oh, nag-flat na nga, oh.
Ito po, wala na. Wala na.
Dalawang beses ko lang ako linagyan yan.
Malaki to, maliit dati.
Maliit.
Dati, malaki, Malaki, maliit.
Ganyan kalaki.
Dati, hindi pa nagagamot.
Ano?
Nakita mo na yan dyan dati?
Hindi. Nakita mo na to, di ba? Di ba dati malaki? Hindi, maliit na.
Oo.
<laughs> Hindi nga.
Kinalagyan natin yan.
Nung hindi pa nagagamot, malaki, maliit.
Hindi pa yata nakita.
Oh, malaki siya. Hindi pa po nagagamot ito. Ngayon, Ngayon po, ito na po siya ngayon.
Bunil ho ito. Bunil. Bunil ho ito.
Epekto ng Bunil. Oh,
Napakaganda pala nito sa ano talaga, kulogo.
Lapit mo para makita. Ah.
Sa kulogo, napakaganda niya sa kulogo. Di ko naman po talaga alam na gamot ito sa kulogo. Alam ko lang sa mga an-an at saka sa allergy sa semento. Sa alam ko nito sa mga buni. Pero nagagamot din ba ako nito sa ano, yung ano sa semento? Kasi madalas allergy ako sa semento eh. Maganda rin sa semento ito. Bunil. Sa botika lang nabibili ito.
Kasi para makita.
Ito po, videoan nyo. Ay, tandaan nyo po kung kailan ako nag-ano nito, naglagay. Lalagyan ko sa ibabaw lang to. Oh. Wala pong ano to. Basta sa ibabaw lang, huwag nyo lang lakihan yung pagkakalagay kasi nakakapaso ito. Yan. Tandaan nyo po ah, pag kung kailan ako naglagay nito. Oh. Tapos, sumunod yan.
Maano na po yan, mawawala po yan. Talagang napakaganda nito. Na-discover ko lang po ito. Akala ko saan lang to gamot sa mga boni. Kulogo maganda, napakaganda. Kasi yung anak ko, naawa naman ako kung pasuin ko, nilkaterin ko. Dati kasi ang kulogo ko, meron ako kulogo dito sa paa, nilkater ko dati, ang dami. Lalong dumami po yung ano ko kulogo, bigla wala na lang siya eh. Ewan ko bakit na wala, natakot na yata sa akin. <laughs> Natakot sa akin yung kulogo, ninilkater ko eh. Kaso lang nadugo. Ito naman, hindi siya nadugo, hindi pa masakit.
Masakit, kuya?
Hindi.
Wala naman nararamdaman baga sa kulugo.
Wala naramdaman?
Ako nga, angel sa akin ito.
Okay na yan dyan.
Punta ka na lang dito ulit kay dada mo.
Kitang-kita ba dyan, kulugo?
Oo. Ayun, ang laki. Ayan po at tandaan nyo, malaki pong
Punta ka ulit
Yan ang kulugo niya, no?
kulogo ng...
mamayang gabi, bukas na gabi ah.
Yan ang kulugo niya, no? Kulugo yan. Oh. Mga ilang ano niyan, lagay ko niyan, makabukas yan, pangalawang lagay ko. Wala na yan.
Palagyan mo lang kay dada dito.
Palagay mo lang sa akin, tapos video ulit natin. Pag natuklap na yan, sabihin mo sa akin na pag natuklap, videoan ko ulit.
Okay na? Ayan na.
Thank you, thank you guys. <laughs>
Nag-i-endorse po yan ng Bunel.
Ito, masaya na. Wala na siyang kulogo. <laughs> Si kuya na lang naiwan.